Mga Awit, ikapitumput walong kabanata. Kayo ngayon ay makinig sa turo ko, mga anak. Inyong dinggit ulinigin, salita kong binibigkas. Itong aking sasabihin ay bagay na talinhaga. Nangyari pa noong una, kaya ito'y mahiwaga. Ito'y aming narinig na, kaya naman aming alam, nagbuhat sa aming ninuno na sa ami isinaysay. Sa sarili naming anak, ito'y hindi ililihim. Ito'y aming isasaysay sa sunod na lahi namin. Mga gawang tinutukoy ay lubhang kahanga-hanga na si Yahweh ang gumanap. Mga gawa niya'y dakila. Meron siyang patotoo na kay Jacob itinatag. Meron siyang kautusan sa Israel iniatas. Ang utos sa ating ninuno dapat nilang ipatupad. Ituturong lagi ito sa kanilang mga anak. Sa lahat ng lahi nila, ito'y dapat na iaral, at ang angkang susunod ay marapat na turuan. Sa ganito, masusunod nilang lagi yaong utos. Ang matatag na pag-asa'y ilalagak nila sa Diyos, at ang dakila niyang gaway hindi nila malilimot. Sa kanilang mga ninuno, hindi dapat na pumaris, na matigas ang damdamin sa Diyos ay naghimagsik. Isang lahing di marunong magtiwala at magtiis. Ang pag-asa ay marupok at kulang ang pananalig. Tulad ng Efraimita, mga pana ang sandata. Sa panahon ng labanay, nagsitakas pa rin sila. Ang tipan ng Panginooy hindi nila sinusunod. Hindi sila lumalakad ng ayon sa mga utos. Nakalimutan nila ang lahat ng kabutihan, mga gawa ng ating Diyos na kanilang hinangaan. Ang lahat ng gawang ito'y noong una'y nasaksihan ang nangyari sa Ehipto sa lupain ni Dong Zoan. Hinawi niya yaong dagat, doon sila pinaraan. Ang tubig sa magkabilay parang pader kung pagmasdan. Kapag araw, sa paglakad naging gabay nila'y ulap, at kung gabi naman, tanglaway apoy na maliwanag.
May tubig na iniinom kahit sila nasa ilang. Sa batuhay umaagos na likas sa kalaliman. Mula roon sa batuhan, ang tubig ay umaagos. Daloy nito kung pagmasdan katulad ng isang ilog. Ngunit sila'y patuloy rin sa kanilang kasalanan. Sinusuway nila ang Diyos habang sila'y nasa ilang. Sadya nilang sinusubok, ginagalit nila ang Diyos. Ang hiningi ay pagkain gustong-gusto nilang lubos. Kinalaban nila ang Diyos nang sabihin ng ganito, sa gitna ba nitong ilang mabubusog niya tayo? Nang hampasin yaong bato, oo't tubig ay bumukal, dumaloy ang mga batis, tubig doon ay umapaw. Ngunit ito yaong tanong, tayo kaya'y mabibigyan ng tinapay na masarap at ng karning kailangan? Nang marinig ang ganito, si Yahweh na may nag-init. Sa hinirang niyang bansay, nag-apoy ang kanyang galit. Pagkat sila ay ayaw nang sa Diyos ay magtiwala, sa pangakong pagliligtas ay ayaw nang maniwala. Gayon pa man, itong Diyos nag-utos sa kalangitan, at ang mga pinto nito'y agad-agad na nabuksan. Bunga nito, ang pagkain bumuhos na parang ulan. Ang pagkain nilang mana sa kanila'y ibinigay. Ang kaloob na pagkai, pagkain ng mga anghel. Hindi sila nagkukulang, masagana kung dumating. Mga awit, ikapitumput walong kabanata. Si Jesus ang Panginoon ng Dubai. Si Jesus ang Panginoon ng United Arab Emirates. Si Jesus ang Panginoon ng Pilipinas. Ang Diyos ay mabuti sa lahat ng oras. At sa lahat ng oras, ang Diyos ay mabuti.